Magandang araw, ako si Ginoong Patrick Jan Rodel R. Bailon mula sa B S Ed two B at narito ako upang talakayin natin ang kurikulum sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Bago yan, um, alamin muna natin ang ating mga, ang ating balangkas na ating tatalakayin maya-maya. Kurikulum sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Mga pangulong may naging ambag sa edukasyon na noong panahon ng Republika ng Pilipinas. Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal. Ang edukasyon sa panahon ng Republika ng Pilipinas, timeline sa edukasyon sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Mga patakaran sa edukasyon sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, paggamit ng wika bilang wikang panturo sa baitang isa at dalawa, pinakilala ang mga pamayanan upang maiangkop sa panahon ng kahirapan. Pinaturo ang katangi-tangi na gawa ng mga bayani, mag-aral muna bago magbayan. Suliranin sa edukasyon sa panahon ng Republika ng Pilipinas, nakapaloob dito ang sanhi at bunga at maling paggamit ng medium of instruction. Ayon kina Ragan at Shepherd, ang kurikulum ay isang daluyang magpapadali kung saan ang paaralan ay may responsibilidad sa paghahatid, pagsasalin at pagsasaayos ng mga karanasang pampagkatuto. Ang kurikulum po ang ginagamit ng mga, ang mga kaguruan upang matagumpay na maituro sa ating mag-aaral ang mga um, tatalakayin na mga aralin. Ito ang nagsisilbing kanilang gabay sa kanilang pag, sa kanilang pagtuturo. Ngayon ay dadako na tayo sa ating unang pangulo. Ang ating unang pangulo ay si Carlos P. Garcia. Siya ay namuno mula um, labing siyam limampu't pito hanggang labing siyam animnapu't isang taon. Siya ang ikaapat na presidente ng Ikatlong Republika at siya ay mayroong programa na Filipino Muna o First Filipino Policy. Layunin ng First Filipino Policy o Pilipino Muna na um, magkaroon ng kalayaang pang- pang-ekonomiya ang bayang ito. Um, ito ay isang polisiya dahil ipinapakita at pinapahalaga ng mga Pilipino ang mga produkto ng ating bansa. Layunin din nito na turuan ang ating mga, ang ating mga kababayang Pilipino na tangkilikin muna ang mga produktong sariling atin bago ang iba. Ikalawa, ang pagpapahalaga sa malinis na halalan. Pinagala, pinangalagaan sa administrasyong ito ang kalinisan ng halalan at ipinag-utos niya ang mahigpit na pangangalaga sa balota. Paglinang sa kulturang Pilipino, layunin nito ay bigyang dangal ang kulturang Pilipino at itaguyod din ang programa sa turismo ng kanyang administrasyon. Doon naman po sa pagpapahalaga sa malinis na halalan, dito po ay pinabantayan ni Pangulong Carlos P. Garcia ang mga balota upang um, umano na ito ay hindi madaya ng kahit sino. Um, nung siya naman ay natalo um, ni Pangulong Diosdado Macapagal na sumunod sa kanya bilang Pangulo, ay magginoo niyang tinanggap ang pagkatalo.
Paglinang sa kulturang Pilipino. Layunin nito ay bigyang dangal ang kulturang Pilipino at itaguyod din ang programa sa turismo ng kanyang administrasyon. Narito ang mga kontribusyon ni Garcia sa sistema ng edukasyon. Una, ang Commonwealth Act five six six, buong araw na klase sa pampublikong paaralan, paggamit ng wikang vernacular sa baitang isa at dalawa sa elementarya nasa pangunguna ni Jose V. Aguilar. Una, ang Commonwealth Act five six six. Ano nga ba ang Commonwealth Act five six six? An act appropriating six million one hundred thousand pesos per public works. Ito ay inaprubahan noong Hunyo anim, labing siyam, apat na po. Apat na po. Ang Commonwealth Act five six six po, ito po ang pagbibigay ng pondo ng pamahalaan upang um, mabigyan aksyon o para sa pagpapatayo ng mga gusaling ginagamit ng mga pampubli- sa pampubliko, tulad na lang ng pagpapatayo ng paaralan, pagpapatayo ng tulay, at um, pagpapatayo ng ospital at pagpapatayo ng mga daanan. Paggamit ng wikang vernacular. Pag sinabi po natin vernacular, ang tawag sa wikang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap sa partikular na lugar. Ito po ang wika na ating kinasanayan mula po tayo ang ginagamit natin sa ating mga bahay. Halimbawa na lang ang Ilonggo para sa taga-Iloilo, Waray para sa taga-Leyte, Bisaya para sa taga-Cebu, at Tagalog naman para sa mga Manileño. Dadako naman po tayo sa pangulo, pangalawang pangulo. Ang ating pang- pangalawang pangulo ay si Diosdado Macapagal. Siya ay namuno mula um, labing siyam anim na put isang taon hanggang labing siyam anim na put lima. Siya ang binansagang The Poor Boy from Lubao. Ang kanyang mga nagawa ng kanyang administrasyon, ang pagtatanim ng Miracle Rice, pagtataguyod ng industrialisasyon ng bansa, at ang pagpapaunlad ng wikang Filipino. Ito naman ang kanyang mga naging kontribusyon sa, sa sistema ng edukasyon. Pagrebisa ng mga layunin ng DepEd upang mas mabuti ang kalidad ng edukasyon at patibayin ang kurikulum. Dito po, um, um, nirebisa niya ang, ang layunin ng DepEd upang um, mas mapaganda pa ang layunin o mas maging um, matagumpay o mapadali ang pag ang paglalapat ng kurikulum upang nang sa gayon na maituro o matagumpay na um, um, maipahatid ang edukasyon na nararapat sa ating mga mag-aaral.
Dadako na tayo sa ang edukasyon sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Mula nineteen forty-six, naibalik sa mga Pilipino ang pagpapatakbo sa edukasyon sa Pilipinas nang makalaya ang mga Pilipino sa mga Amerikano. Mula riyon ay binuo ang Department of Education at naging kaagapan nito sa pagbabalangkas ng regulasyon para sa mga paaralan ng Bureau of Private and Public Schools noong nineteen forty-seven. Mula nineteen forty-seven, tumungo tayo sa nineteen seventy-two, ang DepEd, uh, Department of Education ay naging Ministry of Education. Mula nineteen seventy-two, um, nineteen eighty-seven, muling tinawag na Department of Education, Culture and, um, Sports o mas kilala natin sa tinatawag nating D E C S. Mula nineteen eighty-seven, tungo tayo sa nineteen ninety-four, inihiwalay ang regulasyon para sa mga kolehiyo at pamantasan ng itatag ang Commission on Higher Education o mas kilala natin sa tawag ngayong C H E D. Technical Education Skills Development Authority o mas kilala natin sa tawag na TESDA para sa mga kursong vokasyonal, Department of Education, Culture and Sports o D E C S na naging focus ang regulasyon ng mababa at mataas na paaralan. two thousand one, taong two thousand one, Department of Education. Bumalik po ito sa tawag na Department of Education o mas kilala natin ngayon sa tawag na DepEd na kasalukuyan nitong pangalan. Ito ay struktura ng edukasyon sa Pilipinas. Um, anim na taon sa mababang paaralan at apat na taon sa mataas na paaralan. Ang kanilang kurikulum ay matematika, siyensya, Ingles, Filipino, Filipino, Hekasi o Araling Panlipunan, edukasyong panteknolohiya at pantahanan, edukasyong pangkatawan, pangkalusugan at musika at edukasyong pangkabutihang asal, kinabibilangan ng mga kursong General Education, Professional Education at Major Subject. Ayan po ang kanilang ang mga naging kurikulum sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Dadako naman po tayo sa patakaran sa edukasyon sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Ang paggamit ng wika ng pook bilang wikang panturo sa baitang isa at dalawa. Ang mga bata sa baitang isa at dalawa at ay nagkaroon ng tiwala sa sarili at nakilahok sila sa talakayan na itinuturo ng mga gawaing pang mapapakinabangan sa pagpapaunlad ng pamumuhay sa loob o sa rural. Um, gayon nga na ang kanilang ginagamit na wika ay wikang vernacular na kanilang kinasanayan, na kanilang kinasanayan, kaya't um, naging matagumpay ang kanilang ang talakayan o naging aktibo ang mga mag-aaral, kaya't nakilahok ito sa kanilang mga talakayan. Pinakilala ang mga paaralang um, pampamayanan upang maiangkop sa panahon ng kahirapan. Itinuro rin ng kalusugan, kalinisan, makahag-, makaagham na pagsasaka, pag-aalaga ng mga manok at baboy, pagluluto at pananahi at mga industriyang pantahanan. Um, nung bata po tayo o nung panahon po nito ay tinuturo ay um, tinuturuan din tayo sa lalong-lalo na ang pagiging malinis. Bago po tayo um, pumasok sa ating mga silid-aralan ay chinecheck po o sinisigurado ng ating mga kaguruan na tayo ay malinis sa ating pananamit, malinis sa ating, um, ating katawan. Um, doon naman sa makaagham na pagsasaka, um, elementarya pa lang ay tinuturuan na tayo magtanim. Magtanim ng gulay, magtanim ng mga halaman, and ang pag-aalaga ng mga manok at baboy, pagluluto at pananahi, at mga industriyang pantahanan. Eh, tinuturo ang mga, um, mga gawain na makakatulong sa atin sa ating mga gawaing bahay. Ipinaturo ang katangi-tangi na gawa ng mga bayani. Sinalin sa Filipino ang mga batayang aklat at ipinahayag ng Batas Republika bilang one three nine ang pagtatag ng lupon para sa batayang aklat. Bukod dito ay may mga programa pa rin sinimulan isang programang inilunsad sa panahon ito. At ito ang mag-aral muna bago magbayad. Isang layunin nito na mabigyan ng pagkakataon ang mga kabataang may kakayahan na makapagpatuloy ng pag-aaral. Bukod dito, nagkaloob din ng mga scholarship sa mga mag-aaral na mahirap ngunit matatalino. Hanggang ngayon po ay may, meron po mga programa na katulad nito, tulad ng four P's na, um, na upang layunin nito na, na hindi hadlang ang pagiging mahirap upang maabot mo ang iyong pangarap. And basta't ikaw may pagsisikap sa iyong pag-aaral. Mga suliranin sa edukasyon. Kakulangan sa mga silid-aralan. Ang sanhi nito ay ang lumalaking bilang ng mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Ang bunga ay nagsisiksikan ang anim na po hanggang apat na pung mag-aaral sa isang silid-aralan na nakalaan lamang sa tatlumpu at apat na po na mag-aaral. Napakaswerte po natin, no, na tayo ngayon ay um, nakakapag-aral at, at um, komportable sa ating mga silid-aralan dahil hindi po tayo nagsisiksikan sa mga silid-aralan. Um, kung tutuusin ay gaano kainit nun o gaano kahirap nun na mag-aral o ang nagsisiksikan ang, an-, um, ang anim na po hanggang apat na po mag-aaral sa iisang silid-aralan. Kaya bilang isang mag-aaral sa kasalukuyan ay pahalagahan po natin ang ating edukasyon. Dahil napakaswerte po natin na nandyan ang pamahalaan upang gawin ang kanilang makakaya upang maging komportable tayo sa ating pag-aaral. Kakulangan sa bilang ng sapat na libro. May malaking bilang ng mga mag-aaral, kaya hindi matugunan ng paaralan ang kakulangan ng, sa mga libro. Ang naging bunga naman po nito ang mababang kalidad ng edukasyon ang natatanggap ng mga mag-aaral. Meron po, ako po mismo ay nakaranas, nakaranas nito na ang isang bata ay nag-share o hati o minsan tatlong bata sa isang libro at mag-uusap pa kayo kung sino ang mag-uuwi sa inyo. Kaya tama na mababa nga talaga ang kalidad na naihahatid na edukasyon sa mga bata dahil hindi nagiging sapat ang mga kagamitan tulad na lamang ng silid-aralan o, o ang libro na kanilang ginagamit sa kanilang pag-aaral. Isa pa sa pinaka naging problema o nakikitang suliranin sa panahon ng ah, sa kurikulum ng panahon ng Republika ng Pilipinas ang maling paggamit ng medium of instruction. Hindi maipaliwanag ng simple at maayos at mapaintindi ng mga guro ang mga aralin dahil hirap ang karamihan sa wikang hindi naman kinagisnan. Yung kakatapos lamang po ito ng panahon ng Amerikano, kaya't ang, ang wika na ginagamit pa rin po sa pagtuturo ay ang Ingles. Subalit hindi po lahat ay sanay o nakakaintindi ng wikang Ingles, kaya't hindi po naging madali ang paghahatid ng uh, magandang kalidad ng edukasyon sa mga mag-aaral. Yan na lamang po ang lahat ng um, impormasyon sa um, kurikulum sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Nawa po ay kayo ay natuto sa ating talakayan ngayong araw. Muli po ako si Ginoong Patrick Chano del Arbailon mula sa B S Ed two B. Maraming salamat po.